Si Sergeant Egay na duty as police. Nag-isip siya, ano kayang business ang pwede niya itayo na hindi makakaapekto sa trabaho niya bilang police. Magandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So yung topic natin for today is yung gym na inilagay sa bahay. So itong mga clients natin na to, nagtayo sila ng commercial gym pero doon sa bahay nila. So itong proof of completion natin na to is para kay Ma'am Leslie Eusebio. Actually, kung, famili- kung, kung medyo familiar sa inyo yung pangalan niya, last year nakapag-deliver na tayo sa kanila. Ang maganda kasi nito, ah, kagaya ng mga lagi nating ah, tinuturo sa mga videos at saka sa clients natin na dapat ano, from time to time nagdadagdag na equipment. So si Ma'am Leslie, since last year, nakailang beses na siya na naka-order ng mga gym equipment kasi nag-iipon siya doon sa kinikita nung uh, gym niya para makabili ng gym equipment. So pagka gano'n ang sistema mo, nag-i-improve yung gym mo, dumadami yung tao mo, pero hindi na lumalabas sa sarili mong bulsa. Hindi na galing sa kapit, yung kapital sa sarili mong bulsa. Kumbaga kumikita na yung gym mo para bumili ng equipment na ilalagay mo rin sa, sa loob ng gym mo. Maganda yung kwento ni Ma'am Leslie eh, kasi ganito. So, yung bahay niya, makikita niyo sa video, uh, pinatayuan niya ng ano, ng isang structure sa kaliwa, kung di ako nagkakamali. Pero originally, dapat yun gagawin nilang bakery. Okay? So, yun talaga ang focus nila na magtatayo ng uh, bakery. Pero napanood niya yung video natin. So, naikumpara na ngayon ni Ma'am Leslie yung bakery sa gym business. Tara, ikumpara natin. So, yung bakery, unang-una, maaga pa lang, gigising ka na para magbukas, magmasa, magluto, mag-bake ng mga pandesal at iba pang mga tinapay. So, yung iba niya, four o'clock pa lang, gising ka na eh. Di ba? Okay. Pero sa gym, katulad sa amin, seven o'clock kami nagbubukas. So, tama-tama lang yun. Kung nandun siya sa bahay niya, malamang gising, na, gising ka na. Tapos, magbubukas ka na rin ng gym mo kung nasa bahay mo kasi yung gym mo eh, di ba? So, pangalawa, so, yung mga ingredients para sa pagpapagawa ng mga pandesal at iba pang mga tinapay, mamimili rin siya. So, pwedeng a day before, mamimili siya ng mga raw materials, yung mga pangmasa, et cetera, et cetera. Pero, sa gym business, wala. Pagbukas mo, hahayaan mo lang yung mga equipment, gagaya, gagamitin na ng mga kliyente mo. Tapos, sa bakery, Ah, imiminuta mo pa, i-inventaryo mo pa kung ano yung mga nagamit mong mga raw materials nung araw na yon. Kasi baka mamaya bukas, ah, pagbukas mo ng bakery, magluluto ka, kulang na naman yung, yung ingredients mo. So mamimili ka na naman. So sa bakery, yung cycle, bibili ng raw materials, magluluto, magbebenta, at the end, mag-i-inventaryo kung ilan yung mga nagastos na nagamit na raw materials, and repeat. Bibili ka na naman ng inventaryo. Sa gym business, eto naman yon. Bibili ka ng equipment, the end. Yun na yon. Pero, syempre, pwede ka magdagdag ng gym equipment kagaya ni Ma'am Leslie. Si Ma'am Leslie, last year, bumili ng equipment. So, unlike sa bakery, paulit-ulit yung cycle nila sa, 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 sa gym. Kung paulit-ulit man yung cycle ito, magbubukas, magsasara ka lang. Walang iluluto, walang inventaryo. Okay. Pangal-, isa pang magandang ano, isa pang magandang, ah, comparison ng, ah, gym business tsaka bakery. Sa bakery, bigyan mo na ten years. Okay, laging paborito ko yan. Bigyan mo ten years, ibenta mo ngayon yung mga oven, kung buhay pa ha. Ibenta mo yung oven, ibenta mo yung kung ano man, yung mixer, et cetera, et cetera. Tingnan mo kung magkano mo siya mabebenta. Kumpara natin sa gym equipment. So sa gym equipment, bigyan mo ten years to, promise, guaranteed. Mas mataas pa to kaysa sa binili mo. Bakit? Bakit guaranteed? Kasi experience ko na yun eh. Sabi ko na sa inyo sa mga past videos ko, yung package C na bestseller namin, one hundred ninety-two yun. Kaya ako sa Ulado kasi, ang tawag namin doon, package one ninety-two. one hundred ninety-two thousand yun. Ngayon, two hundred ninety-eight na. one hundred thousand na ang itinaas nung, nung gym equipment na yun. eleven years ago. So, kung nabili mo ng one ninety-two yun, gym equipment, una, pwede mo siya ibenta ng one ninety-two pa rin ngayon. Ibig sabihin, tabla ka. Kumita ka ng ilang taon, binenta mo tabla. Pero ba't ko ibebenta ang tabla? Pwede mo ibenta pa yun ng two hundred twenty, thirty, forty hanggang fifty. Bakit? Kasi yung bakal na yan, yung plato na yon, yung ten pounds noon, ten pounds pa rin ngayon. Yung equipment noon, yan pa rin ang equipment ngayon. So yun yung kagandahan ng gym business. So, aside from that, maganda talaga. Ako ah, ako kung ako tatanungin mo. Maganda talaga pag sa sarili mong bahay, lalo na kung mag-uumpisa ka pa lang. Kasi, uh, although, uh, lagi ko sinasuggest na maganda sa bahay mag-umpisa or sarili mo, sarili mong bahay mag-umpisa, ako, doon din ako nagsimula eh. Pero kung mapapansin nyo ngayon, yung mga Gym Republic ko, isang eight hundred square meters, isang one thousand two hundred square meters, parehong inuupahan ko yon. Malakas na yung loob ko kasi alam ko na nakikita yung gym business. Okay. So, Ayun, shoutout din kay uh, Ma'am Jacqueline ng Mira Sanchez sa Cagayan. Kasi isa pa rin kliyente natin yan na nagpagawa rin ng ano ng kanyang gym sa sarili niyang property. Okay, shout out din kay, kay Sergeant Egay. So si Juan Makisig, sa ano naman yan? Sa Lumil uh, Silang. So ipapakita natin yung mga videos, kadi-deliver lang natin ito eh. Pakita natin yung mga videos ng mga gym nila na nilagay nila sa sarili nilang property. So maganda talaga na mag-start ka sa sarili mong property. Pero wait, there's more. Pag nagsimula ka, huwag mo tapusin doon. Kasi pwedeng may mga kasunod yon, kagaya ng nangyari po sa akin. Nagsimula lang naman ako doon sa sarili kong bahay, thirty square meters. Oy, for the first time, if i-feature natin dyan, may nag-e-edit na sa akin eh. So makikita nyo yung thirty square meters ko, pakita ko yung video, yung pictures. So napakaliit lang nagsimula. Pero ngayon, kita nyo, isang eight hundred, isang one thousand two hundred, at makakapagbukas tayo ng another six hundred square meters sa isang mall. Up, wait, antayin nyo yan. So anyway, palaki na na palaki. Ba't ganun nakalakas sa loob ko? Kasi kabisado ko na, kumbaga naging testing ground ko na yung gym sa bahay. Alam kong kikita siya eh. So ngayon, mas malakas sa loob ko ngayon na mag-venture sa upa. Okay, wait, there's more uli. Kasi ito ngayon yung suggestion ko eh. Kay Ma'am, kay, kay Ma'am Leslie, kay Ma'am Jacqueline, sinabi ko yan. Kay Sir Egay, kay Sergeant Egay, sinabi ko rin yan. Okay, ito po yung maganda mangyari dyan. Total, bahay nyo yan. Ako, almost guaranteed ako, nakikita talaga kayo dyan. Kasi ang minimum na pwede mo kitain dyan, mga five hundred pesos. Kagaya na sabi ko sa'yo, bakit five hundred pesos? Imagine mo, fifty pesos. Kunyari lang, ang isisingil mo sa per day mo, sampung tao lang mag-workout no, di limandaan na yun. Di ba? Magkano lang yung kuryente mo? So, pinakamaliit yun. Kaya alam ko, kikita yun. Ngayon, pag na-realize nyo, nakikita na yung mga gym nyo, at kaya nyo mag-expand, mag-branch out, may dalawa kayong choices. Una, pwede kayo umupa. Why not? Kasi alam, kagaya ko, umupa ako. Pero, ito yung mas maganda. Kasi, kung nakita mo na sa bahay mo kumikita, why not umutang ka ngayon sa bangko? Umutang ka ngayon sa Pag-ibig. Ngayon, bumili ka ng property. Paggawa mo ng structure. Pero yung first floor, gym. Yung second floor, may bahay ka naman, gawin mo apartment, paupahan. Okay? So, ngayon, ang pinagkaiba mo, doon sa mga umuupa, pag umupa ka, expense yun. Papunta sa landlord mo yun. Kahit isang daan taon ka pa umupa, kagaya ko, hindi mapupunta sa akin yung property. Okay? Pangalawa, doon sa sinasabi ko, uutang ka sa bangko, magbabayad ka ngayon monthly amortization. So pareho lang, bayad ako renta, bayad ako monthly amortization. Pero monthly amortization, napupunta to sa equity mo. Ang ibig sabihin, kada bayad mo sa bangko, papunta sa'yo yun, hindi lumalabas yun. Yun yung kagandahan nun. Plus, At dahil may sarili kang bahay, ginawa mong gym, kumita na yung gym. Sigurado ako, pag ginawa mo pang apartment yon, walang lugi. So baka doon sa apartment mo pa lang eh. Pambayad na ng ano yun eh, ng monthly amortization eh, di ba? So yun. So Ma'am Leslie, Sir Egay, uh, Ma'am Jacqueline, pakinggan nyo yun, pwedeng pwede yun. So wa, wa, wag kayong makontento, wag kayong makontento na, oh, kumikita naman ako dito eh. So okay na yun. So eto, maganda yung projection. Lalo na yung ano, sabi ko nga sa inyo, uh, kay Sergeant Egay, nakausap ko rin yan eh. So, Sarge, yung gym business mo kasi, maganda yan eh, yung, yung, yung gym business ni Sergeant Egay. Sergeant Egay is uniformed personnel, P N P siya. So, huwag na natin sabihin kung saan siya naka-assign, baka mamaya confidential. So, maganda kasi dito, si Sergeant Egay na duty as police. Ngayon, nag-isip siya, napanood yung video natin, na ano kayang business ang pwede niya itayo na hindi makakaapekto sa trabaho niya bilang police. Kasi syempre, kailangan one hundred percent ng oras niya sa trabaho dedicated sa, sa, sa pagpupulis. So napanood niya yung video natin. Tapos sa shoutout kay Jason, si sa kay, kay Sarge Jason. So Sarge Jason is dati naka-assign dito sa Cavite City. Na ngayon, magkasama na sila ni Sergeant Egay. So uh, nakita ni Sergeant Jason na ano, na pinapanood ako ni Sergeant Egay sa YouTube, kaya pumunta sila sabay dito. So anyway, naisip ngayon ni Sergeant Egay, nakita niyo yung videos natin, na pwede siya magtayo ng gym business nang hindi maapektuhan yung ano, yung trabaho niya. Kasi yung gym business, napakadali. Lagay mo equipment, bukas na, then that's it. Ayan, makikita niyo sa video yung dami ng tao na nag-gym ngayon kila uh, Sergeant Egay. So, ganun kaganda yung gym business eh. So, walang masama naman umupa. Ano? Pero sasabi ko lang, the best talaga kung mag-start ka sa sarili mong property. Napakalaki ng potential. Lalo na kung inutang mo lang yung ano, lalo na kung inutang mo na yung, yung pambili ng bahay mo. Mas maganda yun, lagyan mo na ng business. Para nang sa ganun, hindi sa sarili mong bulsa lumalabas ang pambayad mo sa monthly amortization. So before natin tapusin yung video, may, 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 may panghuli pa ako dyan eh. Ipakita ko muna yung mga order ni Ma'am Leslie. So ito yung assisted squat with standing calves. So ito, panalo-panalo to. Lagi ko pinopromote kay Ma'am Leslie to. So ito, pwede to sa ganitong posisyon, assisted squat. Masakit yung legs ko, nag-legs kasi ako kaya di ko ma-demonstrate. So pwede ito sa ganitong posisyon, assisted squat, pwedeng standing calves, pwedeng rowing, Pwedeng shoulder. So, pwedeng shrug. So, five in one. Sa isang maliit na equipment, sa maliit na space, limang exercise ang magagawa mo sa limang different body parts mo. So, panalong-panalo to, Ma'am Leslie. So, yun, sila Sergeant Egay tsaka kay Ma'am Jacqueline. Ma'am, kung pinapanood nyo to, ito, panalo to na idagdag pagka soon, soon, soon. Ito rin. So, ito, hack squat with leg press. So, na-i-video na natin to. So, sa ganitong posisyon, hack squat siya, maifo-fold mo siya, pwede siya leg press. Pero wait, there's more. So, nakita kasi ni Ma'am uh, Leslie na pwedeng i-customize tong likod na gagawing dips with leg raise. So, panalo-panalo. Yung kabila, dalawa, two, two in one combo. Uh, hamstring and calves. Tapos to, dips leg raise. So, pwedeng chest, tricep, at abs. Panalo-panalo to. So, sa tingin ko, marami rin naman magpapagawa nito dahil napanood nyo sa video. Tapos, meron din siyang uh, utility stool. So, babalik tayo dun sa ano, dun sa topic natin na sa bahay. Kuma, kung, kung, paulit-ulit ako kasi very, very proud ako na ang kauna-unahang gym ko is thirty square meters. Garahe lang namin. Tapos, as in ano, para lang ako, alam mo yun ang maganda nun eh, kasi dahil hobby ko yung pagbubuhat, para ako nakatambay lang. Kasi nandun lang, kasi parang ano lang talaga, ba, sa bahay talaga, residential, hindi commercial. Padaan-daan yung mga tao sa labas. Pag minsan, pag nagbubuhat kami, nakikita kami ng mga taong dumadaan. Pero ang sarap ng pakiramdam uh, na yung kumikita ako ng between eight hundred pesos to one thousand pesos noon ha, way back two thousand eight, ganun kalaki yung kita ko, nang paupo-upo lang ako doon, di ba? Tapos, meron pa ako ibang negosyo. So, hindi ako magsasawa kung paano laging i-promote yung gym business. Don't take my word for it. Sabi ko nga, madami namang mga kliyente ko na, ah, marami naman nag-i-inquire sa akin na pag minsan, hindi naman kum- kumukuha sa akin sa iba eh. Pero proud pa rin ako doon kasi namulat ko yung pag-iisip nila kung gaano kaganda yung gym business. Yun lang, ang difference lang talaga sa ibang kumpanya na legit is pare-pareho kaming gumagawa ng quality gym equipment. Pero yung sa amin kasi, hindi kami madamot. Hindi kami madamot. Sa pagbibigay ng mga uh, aral, tips, advice, kung paano mo mapapatakbo at magiging successful sa gym business nyo. Kasi napaka, napaka-importante. Hindi ako magsasawa na magsabi sa inyo na sa gym, pag pupunta ka at hindi ka marunong mag-gym, it's the best na meron kang coach or trainer para mas mabilis ang pag-improve. Ganun din dito sa business. Sa business, kahit anong business yan, kahit laundry yan, kahit computer yan, mas maganda talaga na pag pumasok ka sa, sa business, ano man yan, may nagko-coach sa'yo. So ako yon, pagdating sa gym business, hindi ako madamot magbigay ng libreng coaching sa pagpapatakbo ng gym business. Ako po si R P ng Gym Depot. Maraming salamat po.